Nakatakdang maghain ng resolusyon si Catanduanes Board Member Edwin Tanail ngayong araw upang hingan ng opinyon ng publiko kaugnay ng planong paglalagay ng naval base sa Panay Island sa Panganiban. Ito ay kasunod ng namataan na barko ng China sa bahagi ng Vica, Catanduanes. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi sa opisyal, sinabi nito na layunin ng hakbang na mas mapalakas pa ang pagbabantay sa territorial waters ng lalawigan. Ayon kay Tanael, na kinakailangan munang magkaroon ng konsultasyon sa mga mamamayan hinggil sa naturang plano. Matatandaan na sa pagtungo ng isang Chinese vessel sa Catanduanes, naghulog umano ito ng unidentified floating object na nagresulta sa pagkawala ng automatic information system ng mga barkong naglalayag sa lugar. Samantala, sinabi ng opisyal na nag-request na sila sa Philippine Navy na magsagawa ng regular na pagpapatrolya sa lugar upang mabantayan ang mga foreign vessels na pumapasok sa katubigang sakop ng lalawigan.
Ang pinapakiusapan namin itong ating mga mangingisda sa kanilang pagpalaot, kung ano man ang kanilang makita, ay mag-ipagbigay alam kaagad. Kami ay humihingi na ng tulong sa Philippine Navy na kung maaari ay uh, magpatrolya na sila dito sa aming karagatan.
Ang bahagi na naging pahayag ni Catanduanes Board Member Edwin Tanael.
Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Junior para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!